Swerte yung may mga sakahan ngayon mga boss. Malaki ang kitaan ngayon sa kupras. May mga sariling sakahan. Ito kasi nagkukupra lang din ako dito. Hindi, hindi to sa amin sarili. Hindi namin sariling kuprahan to. Trabahante lang din kami. Kaya mas maganda kung may sarili kang kuprahan ngayon. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood dyan. Meron tayong eight viewers. Alam nyo ba mga boss, itong ganito dito sa amin, ito, kinakain na. <laughs> Nakakain to mga boss. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano makakain nga pala to. Tigas nga lang. Ito pala yung ano ng nyog, yung tubo. Nakain to na yun. Nung araw, nung bata pa kami, kinakain namin to. Yan, pakita ko sa inyo na kinakain talaga to. Siguro yung iba dyan, alam nila na nakakain to. Yun. So, kain to mga boss.
Muna tanan.